Ini po ay kaipuhan ta nagtanom po ta para po mahali ang mga mararaot na espiritu sa kapalibutan. <laughs> So maray na hapon po mga kabukid, uya naman ang saindong uh, Bicolanong taga-bukid. Ngunyan po ay matanom ako ning kamatis. Pero po bago ako matanom ning kamatis ay bububuon ko muna ning ning tinunaw na chlorine ang sakuyang tatanuman, o yung mga binugtak, yung binugtak kong ipot sa bago ay bubugtakan ko ning bubuon ko siya ning chlorine. Sakat asin, hindi po ay tulong kilong asin. Tulong kilong asin. Ini po ay kaipuhan ta nagtanom po ta para po mahali ang mga mararaot na espiritu sa kapalibutan. <laughs> So bali ini po ang chlorine po ay ginagamit po yan pang disinfect po sa sa tuyang mga tatanuman. So iyo po ni ang pinakabaratong uh, fungicide na sa tuyang gagamiton. Tapos ang asin man po ay ginagamit po yan bilang soil conditioner. So kaipuhan po siya kang tinanom. So ingat-ingat lang po sa paghalo kang chlorine sa asin ta. Grabe pong bata asin maharat talaga sa, sa mata. So bago ta po itatanom ang kamatis ay kaipuhan po na si mga ipot po ta sigurado po na yan kaya ay pinaghalian kang punggos, yan po ang inutang bububuon. Kaipuhan po sa puon pa sana ay gibuan ta ng paagi na maging magayon ang satuyang at tinanom. Parehas man lang po yan kang relasyon nindo na sa puon pa sana gibuhon mo na ang paagi tanganing magayon ang saindong relasyon, tanganing ang saindong relasyon ay magbunga.
Kaya kung dai mo po aasikaso, dai mo itatao ang pangaipuhan ang sa imong bata, siguradong mahanap yan ning iba. So, arog lang po kayan kadali ang samuyang ginigibo sa samuyang farm tanganing maiwasan po ang paggadan kang bagong tanom na mga kamatis. So ini po ay nasa one five na poon ang sakuyang itatanom. So yung iba po kaya niya pa sa baba. Dahil medyo magayon ang panahon, subukan ta giraray na magtanom. Tabaka makahabol pa kita kang magayonon na presyo.